Update, unahin na natin. Ikaw, Usec Edu, dahil busy-busy ka, wala ka nga last week <laughs> dahil nga sa mga pangyayari.
Yes, partner. Alam nyo naman, tuloy-tuloy yung ating mga operations sa ating regions, particular dito sa Canlaon, ano? Tuloy pa rin ang ating mga relief and early recovery operations. Itong weekend nga ay nagtungo si First Lady Liza Araneta Marcos kasama si Secretary Rex Gatchalian dito sa mga komunidad sa Negros Oriental at Occidental na apektado, no? Itong naging apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon noong June 8. Particular, pumunta sila sa La Castellana Town at sa Bago City at namigay ng mga financial assistance worth 17.5 million sa more than 1,700 families dito sa mga komunidad na apektado nga dito sa pagsabog ng bulkan. At partner at Asec Weng, tuloy-tuloy talaga ang operations ng DSWD. As of this morning, nakapamahagi na po kami ng more than 26 million in assistance dito sa Region 6 at Region 7. Total of 51,000 affected individuals at 15,000 families sa 23 barangays all across the two regions na apektado nitong pagsabog nga ng Bulkang Kanlaon. At ito po ay tuloy-tuloy pa dahil meron pa po tayong mga kababayan na nananatili sa mga ating mga centers at sa ating mga evacuation centers, particular dito sa limang evacuation centers kung saan may 2,800 plus na families ang nananatili dito. Kaya marami pa, tuloy-tuloy pa, marami pa pong trabaho ang dapat gawin ng DSWD dito sa Region 6 at Region 7.
Oo, kasi 'di ba, bukod diyan sa Canlaon, meron pa kayong ibang inaasikaso, may 4Ps pa, may iba pa kayong yung talagang yung regular na ginagawa ng DSWD.
Tama, oo. Mga programa.
Oo.
Tama yun. At alam naman natin, Asec Weng, ano, ang Pangulo ay nangunguna dito sa ating Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks na mga apektado ng El Nino. No? Talagang tuloy-tuloy yan. Naglilibot po ang Pangulo sa lahat ng mga probinsya kung saan apektado ang mga kababayan natin, mga mangingisda at mga farmers, at sila ay binibigyan ng assistance ng ating pamahalaan.
Yung sa Canlaon pala, hindi pa rin ano, kasi wala na sa balita yung pagputok ng bulkan.
Yes.
Marami pa rin ang apektado. May calamity ano, assistance ba yan? At magkano ang binibigay sa bawat pamilya?
Yes, oh, thank you, partner. Actually, may financial assistance tayo. Nung unang first response natin ay meron silang family food packs at yung mga hygiene kits at mga sleeping kits na mga immediate need nila. And then, namimigay din tayo ng financial assistance dahil pangangailangan nila sa pagtatayo ng kanilang mga rebuilding ng kanilang mga damage sa mga properties, mga bahay. So, maximum of 10,000 Yun, ano, galing sa ating assistance to individuals in crisis situations. At hindi lang yun, partner, after that, meron tayong early recovery phase kung saan pwede nang bumalik sa mga tahanan nila itong mga kababayan natin at sila binibigyan natin ng emergency cash transfer assistance kung saan maximum of 15,000 cash para naman makatulong na panimula nila dahil mga nawala ng bahay po ito, nasalanta yung kanilang mga tahanan at kailangan ng panimula para sa bagong buhay nila.
Niisip ko lang, no, Usec, baka maging mas busy ka sa pagpasok ng La Nina, no, Asec Weng.
Yes. Oh.
Ready naman tayo?
Yes, oh, partner, that's very good question. Ano, talagang ang DSWD, after ng El Nino, we have to deal with La Nina naman. So we have to prepare.
Yes.
Actually, may naka-standby po kaming 2.7 billion na pondo para rumisponde sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan.
Wow.